Ito, dumating na yung aking parcel. Uh, bumili ako ng dishwashing uh, <coughs> liquid uh, uh, antibacterial. Kulay blue yung napili ko. So, titingnan natin kung okay siya. Safe naman yung packaging. May bubble wrap naman. Okay naman siya. Ito yung binili ko. Ang brand niya is Fave. Yan.
Kailan?
Yung anak ko na ang nagsalin dyan. So, ang nakalagay sa instruction ay uh, two point five liters na tubig. Tapos, ilagay lang yung solution dyan. And then, after that ay hahaluin mo siya until mag-incorporate yung solution o yung tubig.
Ah.
So, hanggang mag-until incorporate siya sa water and that.
Eh, ako'y mag-ano pa, draw-drawing.
Ayan, gumaganit na siya, oh. Medyo nabula-bula lang siya. Ayan, dapat mawala yung ano, mag-incorporate yung yung dishwa, yung ano, <clears throat> the main ingredients into the water. Ayan. So, mabigat na siyang haluin. So, malapit na siyang maging sticky. At malapit na siyang maging <clears throat> dishwashing liquid soap. So, tiyaga-tiyaga lang maghalo. Ayan, malapit-lapit na. Oh, ayan. Meron pala mga konting ano, buo-buo. So, dapat wala na yung mga yan. A little bit stir. Ayan, guys. <clears throat> Okay na siya. No more.
Kakain pa eh. Pagka ano, ano, ano flavor ng green?
Wala na siya nung mga buo-buong buo-buo na ano, main ingredients.
Yung pula, ano ito? Ano pa?
Ayan. Tapos pag hinalo mo na siya, ang bigat na niya. So, okay na. Then, it we will be set, uh, leave or sit it here for
Ano yung green? Teka, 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 teka. Ano ba ito?
Ano, sigurado.
um, three hours.
Parang hindi mo na, hindi na masarap ah.
So, try ko na bukas ko na lang siya tingnan kasi ayoko yung ano, gusto ko kasi yung medyo matagal.
Tatapa, nagtatambak na naman ah. Iya, di sana yung chocolate ang binili mo.
So, hindi ko na antayin yung three hours para makita ko yung best results niya.
Meron.
Bukas ko na lang siya tingnan at isalin. Then, uh, I'm gonna show you tomorrow kung ano na yung the final result ng ating uh, antibac liquid detergent soap.
Dito, pamigay mo na.
Uh, so, yan. So, see you tomorrow. Okay, so after overnight natin, ayan, check na natin yung ating ginawang uh, dishwashing liquid kagabi. So, tadaan! Ayan, o diba? Actually, ang bango-bango niya. Hmm. And it's good. Good po. So, ready na siya. Isasalin ko na siya sa bottles. At dahil po wala tayong ano, uh, mga bottled plastic, so nakakita ako ng lagayan ko yung empty na siya na laundry detergent. So wala na siyang laman. Dito ko na lang siya ilalagay. So sobra-sobra to kasi ilang liters to. So meron siyang six point six five liters. So itong ginawa natin is two point five liters. So ayan, isalin na lang natin siya dito. So ito ay empty na. Galingan na lang natin pagsasalin. So dapat steady lang, huwag malikot. Ayan, wala kasi akong embudo. Ah, umuulan dito sa Lucban. It's, it's raining month na. So kung may, may, may parang may dadating na uh, low pressure area. Pero dito sa amin sa Lucban, yung mga gantong pag-ulan, it is natural na. Pag dumating na ang ber season, ber months I mean, so that is season na ng raining, tag-ulan na dito sa amin. So, ganun. Ganun ang eksena ng sa Lucban.
Ayan. Ah, paubos na. Ayan, yan. Tapos itong natitira, lalagay ko na lang ito dun sa aking lagayan ng dishwashing. Ayan. Sulit hanggang huling patak. Ayan. Okay, okay, okay na to. Salin ko na lang yung the rest. Oops. Ayan. May tumulo. Ang bango niya. Ang bango-bango niya. Promise. Ayan. So, ito, ganito kadami yung two point five liters ng ating liquid dishwashing. So, again, itong lagayan ko ay six point six five liters ang laman. So, ito naman ay hindi ko ibebenta. Ito ay ano lang, pang sarili lang namin kasi costly kasi yung biling-bili kami ng ano, ng dishwashing cost of fifty pesos. So, magkano lang naman itong nabili ko? It's around fifty something plus. So, ito, two point five liters pa. So, yung nabibili sa markets, ang one liter niya is fifty plus din. So, mas makakatipid ka if you are making your own or D I Y yung inyong liquid detergent. So, okay, try naman natin maghugas ng pinggan gamit yung ating, ito siya, ang nagsalin na ako. Gamit yung bago nating ginawang dishwashing liquid. Okay. So, tingnan natin kung okay siya, mabango at magandang ang hugas.
Meron tayo ditong ano, sample ng mga ano ay malalangis na ano. Sige, try natin. Salin ko lang to sa nabubulok. Sa ito, to. Pinaglagyan ko to ng langi, ng mantika. Ito oh. Ayan oh, mamantika siya. So, try natin. Try natin hugasan gamit yung ating ginawang ano. So, babanlawan ko siya. Ayan. So, ma, ma, masebo pa din. Ano, ayan. May sebo-sebo pa din siya. Okay, so let's try itong gamit natin, yung bago natin ginawang liquid dishwashing. Itong liquid dishwashing natin, ay, na, nasira. <laughs> Nasira siya, nag-crack. Anyway, so yung itong dishwashing is antibac. Antibac siya. Ayan. So, ang daming ano, ang daming, ang daming bula. Okay. Okay, hugasan natin. Try natin hugasan. Pati yung sponge. Okay naman siya. Wala siyang sebo. Hmm. So, okay na okay siya. So, mag-try pa tayo ng isa. Meron pa ako dito na, meron pa ako ito, oh. Sobrang sebo din niya. Salin lang ulit natin. Wait.
Okay, ayan. Masebo siya. Sobrang sebo niya. Oh. Ito din. Oh. Mm, pinaglagyan, ang nilagay ditong ulam is yung lechon na paksiw, paksiw, lechon paksiw. So, banlawan lang natin ng konti, ano, para matanggal lang yung mga uh, dumikit na oil dish, yung soil dishes. Okay, so try natin. So, hinugasan ko siya, ano. So, isawsaw ulit natin siya. Ayan. Okay. Ayan. Siyempre, hindi naman siya ganun makukuha sa isang wipe mo lang. So, siyempre, madaming paghuhugas. Siyempre, ayaw natin na yung ating um, mga, ano tawag dito, uh, food container is malangis or madumi, diba? So, yan. Okay. Yung takip. Hugasan na rin natin yung isang takip nung ano, ito. So, syempre, dapat mahugasan natin yung singit-singit ng takip natin. Ayan. Okay, another one. Yung singit-singit ng takip. Siyempre, pag maghuhugas tayo ng ganito, kailangan malinis na everything, di ba? Okay. Tingnan nga natin. Oops, yan. Tingnan nga natin kung talagang antibac na antibac siya. Okay, so try na natin hugasan. Okay. Oh, walang sebo ah. Oh, ito naman. Okay siya. Let's check kung ano. Oh, wala. Okay. Wala siyang sebo sa mga singit-singit. Ito naman. Let's try din. Okay. Good. So, okay na okay siya. one hundred percent goods na goods siya. Okay. Bye. Thanks.